Magandang araw sa inyo. Welcome at maligayang pagbabalik sa ating munting channel. Sa mga nakaraang video ay panay panggayuma ang ating naibahagi. Kaya naman sa videong ito ay pangkaligtasan na naman laban sa mga kalaban ang ating pag-uusapan. Pero bago yan, mag-subscribe at paki-on ang notification bell. Sa panahon ngayon na marami na ang mga masasamang tao ang nagkalat saan-saan, ay mas mainam na tayo ay magtataglay ng isang orasyon na matutulungan tayo upang maproteksyonan ang ating mga sarili laban sa anumang banta ng ating buhay. Napakahusay ng orasyon na ito upang hindi ka makita or mapansin ng inyong mga kalaban. Sa madaling salita ay tagabulag ang bisa nito. Sa mga bago pang nakatuklas ng ating channel sa mundo ng espiritual at magtatanong kung ano ang tagabulag na orasyon. Napakasimple po. Ang tagabulag ay isang kapangyarihan kung saan ay hindi makikita ang gumagamit nito sa kanyang mga kalaban o kaaway. Lalong-lalo na kung may pagbabanta sa kanyang buhay ay agad kikilos ang orasyon na tagabulag upang ito ay maligtas sa anumang kapahamakan. Kung magtatanong kayo kung madali lamang bang pabisain ang orasyon na ito, ay oo. Sa mga bihasa na sa lihim na karunungan ay alam na ninyo kung papaano ito pabisain, lalong-lalo na kung kayo ay may poder at pamunduhan. Ang tuturuan ko na lang ngayon ay ang mga baguhan pa sa landas na ito. Una sa lahat, dahil wala kayong poder at pamunduhan, ay magdasal na lang ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya, at isunod ang orasyon na ito ng 3 ulit at iihip sa inyong sarili. Gawin ito ng 9 days na magkakasunod. Pagkatapos ay maaaring tuwing umaga na lang ang pagdadasal nito. Unahan lagi ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya bago kayo umalis ng bahay upang hindi mapansin o makita ng inyong mga kalaban.
Narito po ang orasyon. Ahuum, Baheya, Bumiyo, Ayayi. Ahuum, Baheya, Bumiyo, Ayayi. Ahuum, Baheya, Bumiyo, Ayayi. Yan po ang orasyon sa Tagabulag upang kayo ay maligtas sa anumang kapahamakan. Hindi po kayo mapapansin at makikita ng inyong mga kalaban. Paalala lang po na ang orasyong ito ay gumagana lamang sa kagipitan, lalong-lalo na kung nasa peligro ang inyong mga buhay. Kaya dapat ito ay ingatan at huwag ipagmayabang. Nang sa ganoon ay pagkalooban tayo palagi ng bisa ng orasyon na ito. Sana ay ingatan po ang orasyon na ito. Hanggang dito na lang po ang ating video. God bless po sa inyong lahat.